Nangampanya si Donny Pangilinan para sa kanyang tito at hinahanap nga si Belle Mariano dahil nung Leni and Kiko ay kasama siya. At usapan nga kaya hindi nakapunta si Belle Mariano dahil pauwi pa lang siya galing sa South Korea. Alam naman natin kung gaano kasuporta si Belle Mariano pagdating sa pamilya ni Donny Pangilinan. Kaya kung nasa Pilipinas man siya or hindi siya busy, panigurado kasama siya ni Donny. Sabi nga nila, huwag tayong mawala ng pag-asa dahil may ilang araw pa bago ang eleksyon. Panigurado susuporta at susuporta si Belle Mariano sa pangangampanya ng tito ni Donny.
Sa
May napansin nga na mababali na ang liig niya, masundan niya lang ang tingin ni Belinda. Tapos smile when she turned and faced him, sobrang down bad ng Donato na yan. Hanga-hanga si Donny dahil sabi nga nila, six-footer na loyal and faithful in their world full of cheaters and feeling pogi. Me, nag-iisa lang si Donato na mahal na mahal ang nag-iisang Diyosa niya.